Hoy! Congressman! Mga kayo! Harapin niyo ako! Kaya nga sabi ko, sa Philippine National Police at saka sa Armed Forces of the Philippines, magre-retire din kayo. Kinakaya mo lang si Congressman Barzaga. Ako ang harapin mo! Tara.
Palakpakan natin si Congressman Kiko Barzaga. May sarili siyang expression. Meron din ako. Niya. Yung iba dyan may sariling expression eh. Ang gumagano? <laughs> Kanya-kanyang expression yan. Alam niyo, mga kasama, magpapakilala muna ako sa inyo lahat. Ako po isang social media influencer. Nakakasawa na rin yung makipag-away ka, makapagsigawan ka sa daan, makapag-away ka sa Facebook dahil may gusto tayong ipaglaban. Kaya po ang ginawa ko bilang isang music artist, dinaan ko na lang lahat yan sa kanta. Lahat ng nakikita ko, lahat ng nararamdaman ko, inilalagay ko sa isang kanta. Mahirap makipag-away. Mas masakit sa kanila yan. Pero mas masakit ang marinig nila ang katotohanan. Sabi ko nga po sa inyo, kayo ba'y napapagod na? Hindi tayo mapapagod. Alam niyo kung bakit? Dahil hindi naman tumitigil ang mga magnanakaw sa ating gobyerno. Habang sila nagnanakaw, patuloy na gumagawa ng kabuktutan, tayo patuloy din na lalaban. Ayos ba sa ating mga Pilipino? Kaya naman ngayon, ang ihahandog ko sa inyong awitin, ito inihahandog ko sa ating minamahal na Congressman Kiko Barzaga, ang awit ng Panaghoy. Mabuhay tayo, mga Pilipino. Walang titigil hanggat walang nakukulong at hindi pinapanagutan ang kanilang mga kasalanan. Sa ating mga social media influencer dyan, sa lahat ng mga vlogger, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kina Colonel, kina General, salute po sa inyo lahat. Maraming salamat. Pare, kumare, pakinggan nyo ang awitin ito. Para sa inyo lahat. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Dapat tayo magsalita. Huwag tayong matakot. Freedom of speech, mga Pilipino. Ipahayag natin ang ating damdamin. Hoy! Natatawa sana Nakikita, napapanood ng buong mundo. Wala na ba tayong kapag-pag-asa, tayo na Pilipino? Lahat gusto nilang busalan, pag nilabas katotohanan, lalo mo kaming hindi maiintindihan. Para sa bayan! Ang awit para sa bayan, ang awit ng panahon, ang ating kinabukasan, iligtas natin ngayon. Hindi nyo kami pipigilan, tayo ay aming ikukulong. Marami kami nang lumalaban sa inyong korupsyon. Ang awit para sa bayan, ang awit ng panahon, ang ating kinabukasan, iligtas natin ngayon. At sa pagtulong ng gabi, maririnig ang dasal na Pilipino buhaw sa tunay na pagmamahal. Mabuhay ang Pilipinas! Daanin natin sa kanta. Baka sakasakaling magigising ang mga taong nasa sa loob ng building na yan. Huwag tayo titigil. Karapatan natin na magsalita, magpahayag ng ating damdamin, mga kababayan. Lahat ng nanonood sa inyong mga cellphone, para po ito sa ating mga anak, sa kanilang mga kinabukasan, para sa ating bayan. Kiko, Congressman Kiko Barzaga, para sa ito. Naghihiyaw, nagtatanong, naghahanap ng hustisya, nagtataka, nagtatanong, hindi nyo kami pinakikinggan. Kayo ang taksil sa bayan, kayo ang may kasalanan, pahirap sa taong bayan, niloko nyo kami. Ang awit para sa bayan, ang awit ng panahon, ang ating kinabukasan, iligtas natin ngayon. Kabataan, panahon, kabataan, ngayon na ang ating Sa inyo lahat na nasa inyong mga tahanan na nanonood ng inyong mga cellphone, kami po ay inyong matutulungan. Ikalat nyo ang mga nagiging laban ng kapwa ninyo Pilipino. Hindi natin kakayanin ng isa, dalawa, o 10 tao lamang. Magtulong-tulong tayo. Huwag po kayong mananahimik. Kapag nanahimik kayo, matutuwa ang lahat ng mga magnanakaw at paulit-ulit nilang gagawin sa atin yan. Maraming maraming salamat, Bansang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Kayong nasa sa loob, House of Representatives, sana sa aming munting panawagan, ang sakit na ginawa ninyo sa amin mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas!
Hoy! Congressman! Mga gago kayo! Harapin niyo ako! Pero ngayon, hindi ko hamunin na suntukan yung Speaker of the House. Dahil si Romualdez, 10 beses ko hinamon na suntukan. Ayaw pumatol, ayaw natanggal. Di ba natanggal natin? Kailan ba natin natanggal ang Speaker of the House? September 17. Natakot! Ha? Natakot. May takot din pala ang ating congressman, ano? Si Speaker Romualdez. Pero problema lang, naubos niya ang kaban ng bayan bago umatras. Pero ngayon, ang Speaker of the House ngayon, si Congressman D. Hello, sir. Saludo ako sa iyo. Wala kang ingay. Salamat, hindi ka maingay. Salamat, sana hindi ka magpadikta. Dapat ikaw ay may tunay na may dignidad, may kredibilidad na gampanan mo ang iyong tungkulin bilang isang tagapagsalita ng Congress. Huwag kayong magpadikta. Tandaan nyo, matatapos rin ang panahon ninyo. Makita-kita tayo. Kaya nga sabi ko, sa Philippine National Police at saka sa Armed Forces of the Philippines, magre-retire din kayo. Ha? Magre-retire kayo, sana panindigan nyo, may credibilidad kayo mga commander. Meron tayong tinatawag na commander's discretion. Ano ba yung commander's discretion? Ibig sabihin, pag alam mong mali, huwag mo sundin. Hindi ka naman papatayin dyan eh. Hindi ka naman tatanggalin eh. Kung hindi, transfer ka lang sa Jolo. Bakit? Nakakatakot ang Jolo. Eh, mas masarap nga sa Jolo eh. Tahimik eh. Pag walang barilan. <laughs> Ano? <laughs> Tahimik, ano? Pero ikaw, Congressman Puno, Congressman Abalos, kayo ngayon ang hinahamon ko. Anong gusto niyo hamon ko? Suntukan? Si Abalos, medyo bata-bata yata si Abalos eh. Hindi mo kaya yun kasi maubusan ako ng lisensya. Puno! Hoy, Puno!
Kinakaya mo lang si Congressman Barzaga. Ako ang harapin mo! Tarantado ka! Nasa kapangyarihan lang kayo, ginagamit niyo yung kapangyarihan nyo sa walang kakapuntahan? Ha? Ano na? Hindi ko marinig eh. Hindi, matagal na yung gago sila eh. Okay, sa madaling salita mga congressman, ano? Sa totoo lang, nakakaya niyo pa bang humarap sa tao? Yun yung tanong ko ngayon, mga congressman. Nakakaya niyo pa bang humarap sa tao na kayo magnanakaw? Anim lang ang congressman na hindi magnanakaw. Pero kahit papaano, nagnakaw rin yung anim. Kahit papaano, piso-piso, 10 piso, 100, hindi na sinusuli ang sukli. Pero ito, billion-billion of pesos. Yung mga nagsipsip kay Marcos, billion-billion of pesos ang kanilang budget. Ah, anong klase, anong nangyayari sa ating bansa? Alam niyo, mga kaibigan, nagiging normal na lang ang nakawan. Alam niyo, sa panahon namin noon, makarinig ka lang ng ninakaw na 50 million. Talk of the nation na kagad, yung 50 million. Ngayon, yung million na ninakaw, ay, boy, no pansin yan. Kahit billion ngayon, hindi na rin pinapansin ang nakaw eh. Dapat trillion-trillion ang nakawin nyo. Ha? Para hindi kayo makulong. Tandaan nyo, mga magnanakaw, huwag kayo magnakaw ng milyon dahil makukulong kayo. Dapat ang nakawin nyo, billion-billion of pesos o trillion. Sigurado ako, hindi kayo makukulong. Tandaan nyo yan. Tingnan mo yung nahuli ng mga engineer, district engineer. Pinagyabang pa, marami na kaming nahuli. Sabi ng lukaret ng taga Malacanang. Alam niyo ba kung sinong lukaret sa Malacanang? Sino-sinong lukaret sa Malacanang? Ha? Abogado pa naman, pero ang tawag doon, lukaret. Hindi, sa totoo lang talaga, pag pinakinggan mo siya, hindi ka panipaniwala eh. Para siyang nanggagago lang ng tao si Atty. Claire Castro. Ano? Ha? Siya, tagapagsalita ng taong bayan, ano? Tagapagsalita ng taong bayan si Claire Castro. Pero ang pinagtatanggol niya, si Pangulong Marcos, parang mali. Parang mali. Dapat tayo ang ipinagtatanggol niya or yung mga programa ng gobyerno, yun sana ang ipapaliwanag sa taong bayan na ito ang nagagawa ng ating Pangulo.
Ito yung mga nagawa niya sa lipunan natin. Ay, nalala ko nga pala, noong kami ay nasa, noong ako ay nasa Marcos pa, 2022 to 23, nasa Marcos pa ako noon. Pag pumupunta ako sa custom, kasi meron akong kasamahan ko sa custom, alam mo sir, every week nagre-report ako sa Malacanang. Bakit? Requirements kasi sir na isang linggo magre-report ako sa Malacanang at kailangan daw makaproduce kami ng maraming pera para pagpapagawa daw ng housing. In every year, 1 million per year na housing ang ipapagawa niya. Ha? Kasi nga may pangarap daw ang kanyang anak si Sandro bilang isang vice president. Oy! Blessing, may ulan. So tuloy ko lang, yung 100 million housing, sabi niya, I mean, 1 million housing project na every year, yun pala, 6 years na 1 million. So, yan yung panluloko talaga. Klarong-klaro ang panluloko ng ating Pangulo. Pangalawa, yung bigas. 20 pesos ang bigas. Pero yung 20 pesos daw, makakabili ka pag oras ng oras mga sakuna, bibili ka 20 pesos. Yun yung mga pangako ng ating Pangulo. Pero bakit ako humiwalay sa Pangulong Marcos? Para sa mga mahihirap dito sa kapaligiran ng Batasan, ano? Ang sabi ng Marcos, kaya ako nandun sa Marcos, at sinabi niya yung nakalagay na tarpaulin doon na Vanguard of Democracy, yun ang gagamitin sana ni Pangulong Marcos na NGO, doon ipapasok ang pera. Pagkatapos ipasok ang pera, kami ang magmumod sa mga mahihirap yung perang sinasabi nila na makukolekta nilang pera, ipamimigay sa mahihirap. So, tuwang-tuwa naman ako dahil bahagi ako na makapagbigay, makatulong sa kapwa ko mahihirap, yung perang Marcos ibabalik sa taong bayan. So, tuwang-tuwa ako. Problema lang mga kaibigan, after 1 year, nakalimutan ni Pangulong Marcos. Nakalimutan yung perang dapat ipamahagi sa taong bayan.